Hi guys! Once again mga ka-Bloom and welcome back po muli sa ating YouTube channel. So for today's video po, gagawa tayo guys ng tutorial video kung paano natin dugtungan or lagyan ng extension yung ating water inlet hose sa ating washing machine. So dito guys yung bagong pwesto ng ating washing machine and medyo malayo po yung pwesto ng faucet. Nasa 4 meters po yung layo. So kailangan po natin talagang dugtungan yung ating water inlet hose para umabot po dito po sa faucet na to. So eto na guys yung mga connector and adapter na kakailanganin natin, including yung garden hose na 1/2 size po yan, 3 meters po yung binili po natin dahil meron na pong included na water inlet hose sa package ng washing machine. At ito yung dudugtungan po natin sa vlog na to. Guys, itong female connector na to is para sa garden hose na binili po natin. Then, itong male at female connector na to is para sa garden hose at saka inlet hose. Pandugtong po yun. And then, faucet na may thread and yung water tap adapter po natin sa ating faucet. So, ito na guys, i-install na po natin yung connector or adapter and pagdudugtungin na natin yung water inlet hose and yung garden hose na binili po natin. Guys, make it sure lang na pantay yung dulo ng ating garden hose bago natin ilagay yung adapter na to. So, sa paglagay ng adapter, ganito lang po. Pagka-unscrew po natin sa panglock ng ating connector, yun po yung unang ilalagay po natin sa ating garden hose. And then, isunod po natin isalpak yung mismong connector. Ito po. So, yun, ilapat lang po natin mabuti para po wala pong mangyayaring water leak pagka inilock na po natin. Siya nga pala guys, kung gusto nyong gayahin yung ganitong setup, nakalagay sa video yung link kung saan po natin pwedeng bilhin lahat ng materials na gagamitin po natin dito sa vlog na to. And then, sa kabilang dulo po ng ating garden hose, same adapter lang po yung ilalagay po natin. And also guys, ilalagay ko rin yung link ng seller sa comment section ng vlog na to para pagka-click nyo doon, magdadirect po kayo sa mismong item at hindi na po kayo mahirapan pahanapin sa online shop na pagbibilihan po natin. So, ito na, nai-connect na natin magkabilang dulo and i-set aside muna natin. Then guys, itong connector na to, male at female, magka-partner po ito. So, pagdudugtungin po natin.
After po nating mai-connect yung male at female na connector, ilalagay na po natin sa dulo ng ating garden hose. Doon sa dulo ng adapter or connector na nilagay po natin. And then, sa kabilang dulo ng connector na to, dito po natin ilalagay yung original inlet hose na kasama sa ating washing machine. So, ganito lang po yung pag-install po natin. Isasalpak lang po natin kasi maglalak kusa po yan pagka nailapat na nating mabuti. Yan po. So, nai-connect na natin yung garden hose at saka water inlet hose ng ating washing machine. And then next guys, dito naman sa kabilang dulo ng ating garden hose na connector, dito po natin ilalagay yung faucet na may thread kasama po yung tap adapter na nabili po natin para mai-connect natin ng maayos at walang magiging water leak. So dito guys, ituloy na natin. I-sample ko lang po kung paano natin i-connect yung water tap adapter dito po sa ating faucet na may thread sa kabilang dulo ng garden hose or inlet hose na ginawa po natin kanina. So ganito lang po yun. Yan, isasalpak lang po natin, magla-lock na po yan. Dito po yung bagong location ng ating washing machine. And ang layo po ng location ng ating faucet papuntang washing machine is almost 4 meters po. Dito guys yung location ng ating faucet and dito manggagaling yung water supply ng ating washing machine. So i-install na po natin. Eto guys, mas mainam na maglagay tayo ng Teflon sa ating faucet pagka mag-i-install po tayo para po sure ball na walang magiging water leak. So ito guys, na-install na natin yung ating faucet. Ang next naman natin gagawin is unahin na natin ilagay sa faucet yung water inlet hose or water supply hose na pinagdugtong natin kanina. So, and then, tuloy-tuloy lang po, ilalagay na po natin yung kabilang dulo ng inlet hose sa ating washing machine. So, i-scroll lang po natin ito dito po sa likod, kung saan dito po dadaloy yung tubig pagka nag-washing na po tayo. So, eto na guys, nagawa na po natin. Na-install na natin yung ating ginawang water inlet hose sa ating washing machine papuntang faucet. So, nasa 4 meters po ito. Actually, gagawin po natin ngayon is i-testing po natin. Itatry po natin maglaba kung walang magiging water leak at kung pwedeng mahaba yung ating inlet hose. Kumbaga guys, oobra ba yung ganitong setup, yung mahaba, almost 4 meters sa ating washing machine? Kumbaga hindi ba siya magi-error during the cycle ng kanyang paglalaba? So, i-testing po natin. And then guys, na-check na rin po natin yung ating water supply. Medyo malakas po yung pressure ngayon. So, pwede tayong mag-try mag-wash sa ating washing machine. So, ulitin lang po natin guys. Ito yung setup. Ganito po kalayo. And una natin gagawin is maglalagay po tayo ng labahan sa ating washing machine para ma-check po natin kung effective po yung ginawa po natin or kung uubra yung ganito kahabang inlet hose sa ating washing machine. Wala po bang magiging error na mangyayari pagka nag-wash na po tayo. And then next guys is i-open na po natin yung ating faucet para magkarga na po ng tubig. And then guys, sunod i-power on and start wash na po siya. After my start, mag-analyze yung washing machine kung ilang oras. So 57 minutes niya lalabhan yung nilagay po natin. Antayin po natin maglagay ng tubig yung washing machine po. So yun na, naglagay na po siya ng tubig. So ibig lang sabihin nun, hindi po nag-error yung ating washing machine sa bagong inlet hose na nilagay po natin. So kahit mahaba, okay po siya for our washing machine. So ito guys, pwede kong iwanan muna to and balikan ko na lang pagka natapos na po siyang maglaba or natapos na yung kanyang wash cycle. So yun, i-share ko lang din sa vlog na to guys, no, na pati yung drain hose po ng ating washing machine, dinugtungan po natin. So binili po natin yan.